Narito na mga maaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Matinding tagtuyot na epekto ng El Niño, malaking pinsala at perwisyo na ang dulot. Mga nasirang pananim, bilyon-bilyon na ang halaga habang supply ng tubig nagkakaubusan na.
Sa gitna ng matinding init, mahigit 200 pamilya nawalan pa ng kuryente dahil sa mga pumalyang poste sa Quezon City at Bulacan.
Mga barko ng China na umaaligid sa West Philippine Sea, biglang dumami kasabay ng pag-arangkada ng taunang Balikatan Exercises.
Dating head ng Bacoor Traffic Management Department, itinurong pasimuno ng pamamaril sa isang bar sa Las Piñas. Pamamaril, nag-ugat lang daw sa simpleng kantsawan.
At Pantropiko ng P-pop group na BINI, top song sa Billboard Philippines chart.
Mainit na nga ang panahon, nawalan pa ng kuryente ang mahigit 150 tahanan sa Quezon City matapos pumalya ang isang poste.
Sa Bulacan naman, nag-brown out din sa isang bahagi ng San Jose del Monte matapos ang malakas na pag-ulan. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Ala, ala, ala. Sunog. Ayan na, ayan na, ayan na. Yeah.
Pasado alas 9 kagabi nang mabulabog ang mga residente sa bahaging ito ng Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Sunod-sunod na putok at pagkislap ang nasaksihan matapos pumalya ang isang poste ng kuryente. Agad namang binombahan ng barangay ang sunog gamit ang fire extinguisher. Pero dahil sa insidente, aabot sa 150 bahay ang nawalan ng kuryente. Hindi tuloy maiwasan ng mga residente na mabwisit, lalo pat sa electric fan at aircon na lang sila umaasa para labanan ang mainit na panahon.
Sobrang init nga po, tapos may pasok pa kami bukas, tapos ganito ang sitwasyon, di kayo makatulog. Wifi, ganito. Tapos mayroon kaming yung rechargeable na electric na maliit, hindi na. Yun lang ginagamit namin.
Ang ibang residente sa tabing kalsada na lang tumambay para magpapresko. Ang ilan sa loob na lang ng sasakyan nag-aircon.
Mahirap matulog eh. Kaya nagpapalamig man lang dito sa kotse, nagre-recharge ng lamig para pagkapasok doon sa bahay, hindi na masyado mainit.
Ayon sa barangay, posibleng dahil sa init ng panahon kaya't nagkasunog.
Pero hindi rin naman natin maiiwasan yung mga hindi kasama sa load, yun yung mga naka-jumper. Nakakadagdag po yan kung bakit may ganito tayong mga problema na pagputok ng kable dahil sa overloading.
Inaalam pa sa ngayon ang tunay na dahilan kung bakit pumalya ang mga kable. Mag-aalas 4 ng umaga nang maibalik ang kuryente sa lugar.
Nawalan din ng kuryente ang nasa 100 bahay sa San Jose del Monte, Bulacan kagabi. Nabagsakan kasi ang mga kable ng kuryente sa kahabaan ng Skyline Road sa kasagsagan ng malakas na ulan. Base sa investigasyon, lumundo bigla ang posteng ito ng kuryente matapos lumambot ang kinatitirikang lupa. Naging pahirapan ang pagbabalik ng supply ng kuryente dahil sa pumutok din na transformer. Kinailangan pa itong palitan ng bago na nanggaling pa sa Plaridel, Bulacan.
Nagalaw yung transformer, gawa ng pagkakahilig ng poste, tsaka nga yung malakas na ulan. May inalis sila kanina naman nagdikit na wire.
Naibalik din ang supply bandang alas 3 ng madaling araw matapos ang halos 12 oras na brownout. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Itataas ulit ang red at yellow alert sa Luzon, Visayas Grid ngayong araw. Isa sa ilalim ang Luzon Grid sa yellow alert simula mamayang 1:00 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Ibig sabihin, manipis na ang supply ng kuryente. Pero pansamantalang itataas ito sa red alert ng isang oras pagsapit ng alas 3. Kapag nakataas ang red alert, nangangahulugan na manipis na ang reserbang kuryente at posibleng nang magkaroon ng brownout.
Mas maaga namang itinaas ang yellow alert sa Visayas Grid mula yan alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Itataas din ang red alert pagdating ng alas 10 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon. At ulit mamayang alas 6 hanggang alas 8 mamayang gabi. Damay na rin ang Mindanao sa manipis na supply. Itataas kasi sa Mindanao Grid ang yellow alert mula alas 10 hanggang alas 4 ng umaga.
Paliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines dahil pa rin ito sa mga forced outages sa mga planta. Meron din daw mga power plant na tumatakbo sa derated capacity o mas mababang kapasidad.
Mga kapatid, mag-igib na po ng tubig. May ilang lugar kasi sa Metro Manila at Rizal na mawawalan ng tubig simula mamayang gabi. Nasa frontline ng balitang yan, si Shaila Francisco.
Sa gitna ng matinding init, mawawalan pa ng tubig ang ilang lugar sa Metro Manila at kalapit na probinsya. Dahil daw yan sa maintenance activities ng Maynilad at Manila Water. Kasama sa mga apektado ang North Bay Boulevard sa Navotas. Magsisimulang service interruption mamayang alas 11 hanggang alas 4 ng umaga bukas. Ganitong oras din mawawala ng tubig ang ilang barangay sa Caloocan mamaya at bukas ng gabi. Sa Quezon City naman, mawawala ng tubig ang barangay Maharlika at NS Amoranto mamayang alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sa parehong mga oras din bukas ipatutupad ang water interruption sa barangay San Agustin at Nagkaisang Nayon. Mawawalan din ng tubig sa gabi ang barangay Santo Domingo, Don Manuel at Doña Aurora sa paparating na weekend.
Magkakaroon din ng water interruption sa dalawang barangay sa Marikina mamaya. Mula yan alas 9 ng gabi at pwedeng umabot ng alas 6 ng umaga. Sa Taguig naman, mawawalan din ng tubig mamayang gabi ang barangay Pitogo, Palingon at South Cembo. Bukas naman ng gabi ipatutupad ang water interruption sa barangay Katuparan. Wala ring tubig mamaya sa parte ng San Jose sa Rodriguez Rizal. Mula yan alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Ganyang oras din mawawalan ng tubig ang Eastwood Greenview Rotonda bukas. Magkakaroon din ng service interruption sa ilang bahagi ng Antipolo bukas, simula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Sa mga apektado nating kapatid, siguraduhin mag-imbak na ng tubig sakaling kailanganin sa mga oras na yan. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5.
Natutuyo na ang mga sakahan sa ilang probinsya dahil sa matinding init. Sa Occidental Mindoro, aabot na ng 1 bilyong piso ang pinsala sa agrikultura dulot ng El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Tuyo ang mga pananim at tigang ang lupa. Yan ang kinahaharap ng San Jose Occidental Mindoro na nasa ilalim ng state of calamity dahil sa matinding epekto ng El Niño. Mahigit 60% ng lupang sakahan sa probinsya ang apektado. Sa datos ng provincial government, mahigit 900 million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Pinakaapektado ang mga magsasaka ng palay at sibuyas.
Kami po ay isang agricultural province. Kapag dapa ang magsasaka, dapa po ang aming ekonomiya. Ang aming mga palayan ay tuyo na, pati po ang aming mga ilog.
Para tugunan ang problema, may mga panandalian at pangmatagalang plano na raw ang gobyerno. Kasama riyan ang mahigit 1 bilyong pisong pondong inilaan ng Department of Agriculture para sa probinsya. Namigay rin ng iba't ibang gamit pangsaka at pangisda gaya ng mga traktora, makinang pansaka at mga bangka. Pinamahagi na rin ang perang ayuda sa ilang magsasaka. Para naman tugunan ang problema sa irigasyon, plano ng gobyernong magtayo ng bagong dam sa bayan ng San Jose at Magsaysay.
Kahit kumpleto lahat ng ating urea, yung ating fertilizer, kahit kumpleto lahat ng pesticide natin, kahit kumpleto ang ating mga farm equipment, pagka mahina ang daloy ng tubig ay mababa pa rin ang ani. Kaya yun ay babaguhin natin.
Pati mga magsasaka sa Tuba Benguet, umaaray na rin. Natutuyo na rin kasi ang mga patubigan doon dahil sa El Niño. Nag-aambagan na nga ang mga magsasaka para makabili ng gas at pang-maintenance sa mga water pump. Pwede rin silang umorder ng tubig mula sa Baguio pero nagmahal ang delivery fee dahil sa kakapusan ng tubig sa syudad. Ayon sa DA Cordillera, higit 300,000 Libong piso ang pinsala ng El Niño sa Benguet. Kahapon, 31 lugar ang nakaranas ng mapanganib na antas ng heat index o 42 degrees Celsius pataas. Pinakamataas na heat index ang naitala sa Aparri, Cagayan na pumalo sa 48 degrees Celsius. 47 degrees Celsius naman sa Dagupan City at Sangley Point sa Cavite. Umabot din sa 46 degrees Celsius ang damang init sa San Jose, Occidental Mindoro, Pili, Camarines Sur at Guiuan sa Eastern Samar. Sa Metro Manila, 43 hanggang 45 degrees Celsius ang naitalang heat index sa Pasay City at Quezon City. 30 lugar naman ang posibleng makaranas ng 42 degrees Celsius pataas na heat index ngayong araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Wala na raw atrasan ang ikinakasang tigil pasada ng grupong Piston kasabay ng nakatakdang deadline ng PUV consolidation sa April 30. Kahapon nangalampag ang grupo sa harap ng Korte Suprema para hilingin sa korte na mag-issue na ng Temporary Restraining Order o TRO para pigilan ang ipinatutupad na PUV Modernization Program ng gobyerno. Disyembre pa kasi sila naghain ng petisyon pero wala pang tugon dito ang korte. Babala nila kung walang ilabas na TRO hanggang sa katapusan, tuloy ang 2 araw nilang transport strike simula sa April 29.
Supreme Court. Kayo, naintindihan niyo ang kalagayan namin. Araw-araw, oras-oras dito kami sa lansangan. Ang sabi ng iba, ano ba itong mga pistol? Nasisiraan ulo. Hindi kami nasiraan. Pinaglalaban lang po namin ang karapatan. Kasi mga kabataan, anong saan pupunta yan? Pag nawala ng mga jeep.
Samantala, patong-patong na reklamo naman ang isinampa ng Quezon City Police District laban sa transport group na Manibela dahil sa dinulot daw na perwisyo ng nauna nilang 2 araw na kilos protesta kontra PUV modernization, 3 counts ng paglabag sa Public Assembly Act, Alarm and Scandal, Resistance and Disobedience at Direct Assault upon an Agent of Person in Authority ang isinampa laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena at iba pang miyembro. Paliwanag naman ni Valbuena, mapayapa nilang ginawa ang rally at ang karapatang ihayag ang kanilang saloobin tungkol sa issue. Kinumpirma ng Philippine Navy ang biglang pagdami ng mga barko ng China sa West Philippine Sea ngayong linggo kasabay ng Balikatan Exercise. Pumalag din sila sa planong pagpapalubog ng lumang barko sa pagsasanay na saktong made in China. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Biglang dumami ang mga na-monitor na barko ng China sa West Philippine Sea kasabay ng pag-arangkada ng Balikatan Exercise ng Pilipinas at Amerika malapit sa mga pinag-aagawang teritoryo. Mula April 16 hanggang April 22, na-monitor ng Philippine Navy ang nasa 124 na Chinese vessels na nagkukumpulan malapit sa Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal at Pag-asa Island sa Palawan. Malayo ito sa mahigit 70 barko lang na madalas nakatambay sa mga lugar na yan sa mga unang linggo ng Abril. Ayon sa Philippine Navy, puro barko ng Chinese Navy, China Coast Guard at China Militia vessels ang nakita ng militar. Walang pahayag ang China tungkol dito, pero hindi na bago ang ganitong mga eksena sa West Philippine Sea. Kaya ang Pilipinas hindi rin nagpapaapekto. Katunayan, kasama sa mga gagawin sa Balikatan ang pagpapalubog ng lumang barko ng Navy. Ito ang BRP Lake Caliraya na dating BRP Lapu-Lapu. Made in China ang barkong yan na magsisilbing target ng Pilipinas at Amerika at balak palubugin sa may Laoag, Ilocos Norte. Pero wala pa man, tumaas na ang kilay ng China. Sa article ng Global Times na kontrolado ng China, tila nanunubok daw ang Pilipinas sa pagpili sa BRP Lake Caliraya para magsilbing enemy ship sa Balikatan Exercise. Sakaling mapalubog man ng Pilipinas ang naturang barko, eh huwag daw masyadong ma-excite at mag-ilusyon na kaya rin itong magpalubog ng mga totoong barko. May hangganan din daw ang pasensya at pagpipigil ng China at handa silang gumawa ng hakbang na hindi kakayanin ng Pilipinas. Buwelta naman ng Philippine Navy, huwag nang kulayan ang pagpili ng barko para maging target sa sinking exercise. Sadyang matagal at luma na ang BRP Lake Caliraya, kaya ito ang napili. Nagkataon lang din na made in China ito.
It's an old Navy vessel which we decommissioned. We reserved it for exercises such as Balikatan, so we can have a target for our firing.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Pinabulaanan na mismo ng palasyo ang kumakalat na peking video na may kunwaring boses ni Pangulong Bongbong Marcos na nagdeklara na raw ng gera laban sa China. Paglilinaw ng Presidential Communications Office o PCO, walang ganyang direktiba ang Pangulo. Tinawag nilang deep fake ang kumalat na video na minanipula lang daw sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o AI. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na raw ang PCO sa Department of Information and Communications Technology o DICT, National Security Council at sa iba pang ahensya para pigilan ang pagkalat pa ng kahalintulad ng mga content na ginamitan ng AI. Umapela rin sila sa publiko na maging mas mapanuri at mas maingat sa mga sinishare online.
Inirekomenda na ng Firearms and Explosives Office ng PNP na bawiin ang LTOPF o License to Own and Possess Firearms ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Ito raw ang napagkasunduan sa ginawang deliberasyon kaugnay sa mga lisensya sa pagmamay-ari ng baril ng pastor at iba pang kasamahan nito. Sa ngayon, naisumite na ang rekomendasyon at approval na lang ni PNP Chief Police General Rommel Marbil ang hinihintay. Nauna nang nanawagan si Senator Risa Hontiveros sa PNP na bawiin ang gun permits ni Quiboloy. Ayon sa pulisya, mayroong 19 na armas ang pastor at nag-expire na ang lisensya ng isa sa mga ito noong Marso. Gayunman, hindi raw maituturing na armed and dangerous si Quiboloy dahil wala raw itong record ng pagiging bayolente at hindi kailanman nag-hire ng private armed group.
Pumanaw na ang dating senador at human rights lawyer na si Rene Saguisag sa edad na 84. Kinumpirma ng pamilya Saguisag ang pagpanaw ng dating senador. Wala silang sinabing dahilan ng pagkamatay ni Saguisag. 1987 nang mahalal siya bilang senador. Bilang human rights lawyer, kabilang siya sa oposisyon sa kasagsagan ng martial law. Matapos niyan, nagsilbi siyang spokesperson ni dating Pangulong Cory Aquino. Kasama rin siya sa mga tumutol sa anti-terror law noong 2020.
Pang top chart talaga ang Pantropiko by BINI. Matapos kasi ang 6 na linggo sa music chart ng Billboard Philippines, umakyat na ang Summer Anthem sa number 1 spot ngayong linggo. Ayon sa Billboard Philippines, sila ang kauna-unahang P-pop group na nakagawa nito. Bukod pa sa Pantropiko, nasa number 4 din ang latest single ng BINI na Salamin Salamin. Ang dalawang kanta na yan ang nakatulong sa BINI na maabot ang 1 million listeners sa Spotify. Nagbabala ang Star Magic na may hawak sa P-pop groups ng BINI at BGYO na kakasuhan ang mga nagpapakalat ng fake news tungkol sa dalawang grupo. Nag-viral kamakailan ang video ng ilang BINI members na sumasayaw ng Pantropiko sa birthday party ni BGYO member Gelo. Hindi yan ikinatuwa ng ilang fans ng BINI dahil sangkot daw sa iba't ibang issue ang ilang miyembro ng BGYO gaya ng umano'y cheating. Dahil dyan, nagtrending pa online ang #DisbandBGYO. Sa pahayag naman ng Star Magic, nagbabala sila na posibleng makasuhan ng cyberbullying at libel ang mga nagpapakalat ng mga bintang. Sabi pa nila walang basihan ang mga chismis sa dalawang grupo kaya handa rin silang magsampa ng kaso sa mga nagpapakalat nito.
Doon na lang tayo sa mga magagandang mga lumalabas na balita tungkol sa
Grabe.
Hi!
BINI.
Oo nga.
Oo. Pati nga si Justin, ano, mamili ka na.
Ah. Saan?
Mirror, ano, salamin, salamin, or mirror,
Mirror, mirror.
Mirror, mirror.
<laughs>
mirror.
Tama naman.
Mirror, mirror.
Asan Inglesera?
Alam mo naman.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Justin kasi kausap.
Alam mo naman si
<laughs> Salamin,
Hindi, alam mo,
Mommy.
Ibinagay lang.
salamin, or tropic.
ngayon, sobrang earworm talaga yung ano sa
Ah, so mas ano, pang
Pantropiko yun ata.
hindi, may
Hindi.
hindi.
Meron ba salamin?
Salamin. Oo.
Pantropiko.
So ano
Iba pa yan, iba pa yun, di ba?
Okay. Tama, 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 tama.
na yung bias mo? San ka na?
Ha?
Oo.
Pantropiko o salamin, salamin?
Ngayon, sa salamin-salamin. Oh, ngayon.
Oo, ako hindi pa ako nakaka-move on.
Wow! BINI, oh, fancy, oo, si Justin.
Si Justin.
Pero alam mo, Mommy, ako talaga, yan, kay Dolan yan, may babala sila. This tells all of us, mga kapatid natin, na yung mga gumagawa ng mga hindi sigurado at walang basehan ng mga balita at bintang online, pwede palang makasuhan.
Yes.
So ingat po tayo. Think before we
Click.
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 Oo.
Speak, click, oo, yan.
Yeah.
Do.
Ah.
<laughs> Think muna.
Lahat. Ingat. Ingat, ingat, ingat.
Mag-isip-isip muna, di ba?
Ingat, ingat.
Hinay-hinay.
<laughs>
Mag-isip-isip.